Kapaksiw, andito na naman ako sa aking pinaka-antik na bahay sa Dasmariñas, Cavite, Paliparan.
Habulin niyo ako. Habulin mo ako, Ebra. Habulin mo ako.
Ayan mga kapaksiw, ang mga apo ko kasama ko naglalaro, oh.
Down.
Ayan, naglalaro yung mga kabataan. Ayan mga kapaksiw, ikot lang ako, hindi ako makakapasok ng aking kwarto, wala akong susi. Dito lang ako sa labas. Grabe mga kapaksiw, sira na yung bubong ko sa taas.
Ang galing mo talaga.
Dito sa may kusina ko, grabe na. So, sirang-sira na mga kapaksiw. Hmm? Wala na. thirty-three years na po itong bahay ko na to. Kaya medyo hindi na ganong maganda. Kaya lang, nandito ang tatay ko kasi nakatira. Kaya minahal ko pa rin itong aking bahay na to.
Nakamot ko yung pa ako.
Ito yung pinakauna kong bahay na ipundar sa buhay ko.
La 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 la.
Ito yung bahay na naglayas ako, na nagsumama ang loob ko sa mister ko.
Habulin niya ako, Ebra. Habulin mo.
Kaya ito yung memorable house ko.
Habulin mo ako.
Kaya mga kapaksiw, grabe ang sama ng loob ko bago ko ito nabili. Ano lang po ito dati? Skeleton. Yan. Ayan mga kapaksiw, ang tatay ko mga kapaksiw pumasok na. ninety-six years old na po yan mga kapaksiw.
Ebra, habulin mo ako.
Hindi na talaga niya kaya mga kapaksiw.
Habulin mo ako, Ebra.
Iba na talaga itsura niya mga kapaksiw.
Ebra, habulin mo ako.
Ibang-iba na. Hindi na tulad nung last year na pagpunta ko dito, medyo malakas pa siya.
Habul me.
Ngayon ayaw na niyang kumain ng mga solid foods. Ang gusto lang niyang kakainin yung mga liquid foods, yung mga smooth, mga ano lang, uh, uh, diet ba, yung hindi ma diet soft, ganyan. Tingnan niyo mga kapaksiw, ninety-six years old na po yan tatay ko. Ano gagawin mo yan, tay?
Ako na pangilan niya.
Dire? Biyakin na.
Pero taas.
Bulo.
Oh, okay na, bangilan.
Habulin mo ako, Ebra, Ebra.
Ali, huwag ka muna dito, kaka. May gagawin po ako. Bangilan daw namin yung bahay. Ay, yung ano. Upuan. Kasi medyo luma na kasi upuan ko, mga kapaksiw.
Hindi ako nila tagamugbo daya sa mundo.
Ops!
Ay, sobrahe.
Ha?
Ebra, habulin mo kami.
Pag ganun magkamo.
Ebra, habulin.
Eh, ayaw yan doon.
Tama na yan.
Tama na na.
Mm.
Kani ba? Ayaw ko sobra, ayaw ko sobrahin tumoy.
Okay na yan. Ah, okay.
Kay kay. Tama na na, di. May ko man na tiil. Oo, tama. Sikit na, sikita na na ron.
Okay. Ay, mga kapaksiw! Alis ka dyan.
Ibalik mo na.
Okay na yan, tatay. Yan, mga kapaksiw.
Shout out kayo!
Grabe.
Ebra!
Oh my God.
Ebra! Ebra! Wala na siya.
Ito lang ang buhay namin, mga kapaksiw.
Tayo na lang ako yung tiger.
Super hirap ang buhay, pero sige lang.
Andito ako.
Ay, hindi nakakaakyat.
Ganyan lang. Yan ang tatay ko, oh.
Sa Manila eh.
Ha?
Nakakaakyat yung driver kaya.
Ha?
Oo, okay na.
Oh, yan na siya!
Taas na dito?
Mataas na. <laughs> Ginagawa namin ang parang yung gaan niya, mataas daw.
Ayun na! Ayun na! Ayun na!
Gusto niya mataas.
Hindi. Ako hindi rin. Hindi nga punta na may ama.
O, yan tay. Oh my God, mga kapaksiw. Grabe no mga kapaksiw, no? Ito yung bahay kong lumang luma na. Kaya, ito'y aking minahal.
Uy, baka na ay.
Ang anak ko. Say. Si Tisay, kasama ko. Grabe mga kapaksiw, pagod.
Ano po?
Naglinis ako sa kusina, grabe. Yung ano ko, banyo ko, hindi na mawari. Hindi ko na alam kung anong gagawin ko. Pero, hayaan mo, bal balang araw, babalikan ko rin to.
Oy, madodo na yun.
At dito rin ako maninirahan sa bahay ko na to.
Wow!
Sobra.
Ang trabaho ni, trabaho gisi, sinuduhan lang.
Miss.
Pili pangayo.